Paano ba mag-isip ang isang bilyonaryo?
Kung naging chemical engineer na kayo, hindi niyo ba naisip na mamasukan na lang ako?
Kasi we are a big family. Kung nagtrabaho lang ko, hindi kaya yun sa pamilya namin eh.
Pag negosyante, lakas ng loob ang baon mo.
Bakit malakas ang loob niyong mangutang?
Kasi wala akong pera eh. <laughs> Totoo naman. Kung hindi ako mangutang, I cannot be like today. Kasi ang growth mo is mahina eh.
Bukas, May 30, alas 4 ng hapon, panoorin ang kwento ng buhay ni Mango King Justin Uy, ang tao sa likod ng pinakamalaking dried mango producer sa Pilipinas. Dito lang sa Tune In Kay Tunying Live!
Kailangan may passion, especially itong mango business.
Opo.
Kasi ganitong mango, walang time condition, no? Walang limit to. If you are thinking of 8 to 5 to run a mango factory, you will collapse.